Ayan, ang saya ng mga bata. Lakas ng ulan mga idol. Biglang buhos oh. Woo! Grabe, ulan dito sa amin sa Cavite oh. Uh, ayun nga pala sa mga hindi nakakalam mga idol, umuwi nga pala kami ng Cavite oh. Para bisitahin yung bahay namin mga idol, baka tumakbo na. Ayun mga tropa oh. Naliligo. Grabe mga idol. Oh. Baha na. Pero mataas dito sa lugar namin mga idol. Hmm. Grabe. Nababasa na pati cellphone ko mga idol. Pag mga bata talaga oh. Fiesta pagka umuulan. Woo! Ayun si ano, si Jubin. Ayun si Jubin oh. Kasama yung kasama niya, asawa niya mga idol. Shout out sa'yo, Ben. Tropa natin, ayun.